Magandang, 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 magandang tanghali sa inyong lahat. Ayan. Magandang tanghali po sa lahat ng mga nandito sa Dubai, U A E. Magandang hapon po sa Pilipinas. And kung saan man kayong sulok ng mundo, magandang gabi, magandang umaga. Ayon. Hindi ko na kasi alam kung taga saan ang mga followers ko. So, ayan, napakaganda ng sikat ng araw, pero napakainit naman at tirik na tirik ang kainitan. Ayan, as you can see guys, ang gaganda ng mga building, akala mo mga hotel. Yun pala, mga office-office lang yan. So, kamusta naman kayong lahat mga ka-babe? Ayan, magbabalik na tayo sa araw-araw nating pag-upload ng videos ka para kahit papaano may na-update ako sa inyo and meron kayong na-update galing sa akin sa mga araw-araw nating mga routine. Ayan, so ay, nakakahingal. Lagi na lang ako hinihingal guys. Guys, please pray for me, pray for me na sana ma-approve yung aking uh, inaasam-asam na uh, kaligayahan. So sana, sana uh, alam ko naman na uh, ma-approve, pero hintayin lang natin yung tama at uh, tamang uh, tawag niyan, ano ba tawag niyan? Basta tamang uh, dinggin ng Diyos or ni Lord ang ating uh, ang ating hinihiling na kahilingan. So ayan. Ay, nakaka nakaka-stress. Nakaka-stress, nakaka-haggard. Ayan, dito tayo sa makulimlim na natatakpan ng building ang kainitan. Tama ba? So, dadaan muna tayo ng ano guys, ng supermarket kasi bibili tayo ng pandesal. Bili muna tayo ng pandesal guys kasi naubusan na tayo ng pandesal sa uh, salon.
So, bili muna tayo ng pandesal para meron tayong pang breakfast. Kahit late, ano na yung breakfast natin. Actually, nagbe-breakfast ako guys tuwing two P M talaga. Kasi yun yung oras ng pagdating ko sa salon namin. So ayan guys, nandito na tayo sa labas ng supermarket and uh, magbibideo tayo sa loob ng mismo ng supermarket. So mamaya ulit guys. So ayan guys, nandito tayo sa labas ng supermarket and papasok na tayo. Ayan. Pin muna natin itong ating payong. Ayan, pasok na tayo sa supermarket. Ano lang ang bibili natin guys? Ah, tawag niya, pandesal lang naman bibili natin ngayon. Indian Promo Week. May Indian Promo Week sila guys kasi Indian yata may-ari nito eh. Ayan. May Indian Promo Week sila. So ito yung pandesal guys. Pandesal. Filipino pandesal po talaga to guys. So maganda po talaga siya sa mm, uh, pang umaga na pang breakfast natin. So bili muna tayo ng isang uh, palaman para kahit papaano meron tayong pang palaman. Ayan kasi yung mumurahing palaman lang yung ating kukunin. Meron dito eh yung tagpa five dirham. Ah, uh, ito ba yun? Tingnan nga natin ito. Tingnan natin ito kung magkano. Check natin yung price nito kung magkano. Ay, ano ba yun? Dito natin ma-check. four fifty. four fifty lang guys. Ayan, four fifty. Itong ano na to. So, ayun lang. And tingin-tingin muna tayo ng mga ano dito sa mga sale. Kasi wala na tayong, oh my God. Ito.
Ah, cleansing gel. Ito guys, cleansing gel. Gusto ko yung mga serum-serum. So magka-counter na tayo guys. Bayad muna tayo. Konting pasilip muna tayo sa mga prutasan nila guys. Bago tayo lumabas. Ayan. Orange, apple, melon, and another orange. Ayan. Mga fruits nila. And granada. Granada to sa atin guys, no? Orange and avocado. Ayan. Banana and mango. Ayan. Meron pa ng mga vegetable guys. Mga vegetable. Yung mga orange, apple, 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 apple. Iba-ibang klaseng apple. So, nandun yung mga grapes nila. Yan lang. Konting pasilip lang po natin sa mga ano, ayan. So, ayan guys. Nakalabas na tayo. Actually, yung ano, yung supermarket na to, uh, pwede kang dumaan sa exit, sa likod mismo. And ang ano to, ang bubungatan mo, ang magiging uh, daan mo is papuntang Metro Train Station. Kaya malapit lang talaga yung supermarket sa Metro Train Station. Ayan. So, going to Metro uh, Train Station na tayo. Ayan, hindi na tayo nagpayong kasi medyo malapit-lapit lang din naman ang metro. Ayan lang, nasa harapan na natin and papasok na tayo. And dito ako bumibili ng uh, bigas ko guys. Bigas and milk, gatas dito sa Viva na yan, Viva Supermarket. So ayan, magmadali tayo kasi mainit na. So ayan, nandito na tayo sa loob ng Metro Train Station. May mga nauna sa aking umakyat. So dito lang tayo para medyo makakuha tayo ng mahaba-habang video clip na ating may upload later. Yung may nakita kong ano, may nakita kong nilalang, nilalang para Encantadia. Ayan, may mga taong nagwe-wait dito, mga nakatambay. So, ayan, laki ng mukha natin. Puto ng mukha natin, oh. Nagpahid kasi ako ng ano guys, ng sunscreen. And bihira lang ako magpahid ng sunscreen kasi for now, super hot talaga.
Parang di ko kakayanin yung init. Although, lagi naman. Pero, hindi lang talaga ako nagsa-sunscreen madalas. Parang ngayon lang yung pinakahuli ko at uh, pinaka... Uh, pina, yun nga, pinakahuli kong ano. So guys, magta-tap in muna po ako ng aking card para makapasok tayo sa Metro Train Station. So ayan, naiwanan na tayo ng train, umandar na. Maghihintay na lang tayo ng panibagong train ngayon. And while na maghihintay tayo, upo muna tayo dito sa waiting area. Ay, nakakaloka. Naiwan na naman tayo ng train. But okay lang kasi uh, maaga-aga pa naman sa araw-araw nating pag-late. So, ayun guys. Whew, ang init. Ang init ng panahon. Pero dito guys, alam niyo sa loob mismo ng train, napaka ano uh, lamig ng aircon kasi closed naman na siya guys. Pagdating dito mismo sa loob na to, closed na siya. Kasi ayan, may mga glass naman yan. So, okay lang. Okay na okay lang. Ayan. So, kabilaan guys, may mga tao and may mga tao rin dito naghihintay para sa susunod na pagdating ng train. So, ayan na guys, nakababa na tayo ng bus and naglalakad na tayo going to our work. Our ha. So, ayan, naiinis ako sa ano ah, sa driver. Yung nauna pa siya, tapos after two to three minutes, dumating yung isang bus na up and down. Pero yung bus na up and down, yun pa yung unang umaalis every time na nag-stop sila. So, nasita ko yung driver na sinakyan kong bus. Sabi ko, "Kuya, still no time?" Sabi niya, one minute. Sabi ko, tapos sinabi ko, bakit yung ano, bakit yung bus na yun? Nauna pa tayo pero sila yung unang umaandar. Ginanon ko siya. Charis lang. O, ginanon ko siya kaso lang, sabi niya one minute, nag-i-insist siya ng one minute, one minute. Tapos nagsi-cellphone. Eto talaga minsan yung mga driver dito sa Dubai. Kung hindi mo sila sisitahin, tatambay pa sila ng matagal sa bus stop. Kaya minsan, yung maaga ka na sa pagiging late mo, mas malilate ka pa na dahil sa mga ganyang driver.
Ayan, naglalakad na tayo and hinihingal na ako. Whew! Saturday ngayon guys, and sana ah, magkaroon naman tayo ng magandang trabaho for today and magkaroon naman tayo ng tips. Wala tayong tips, ilang araw na. Kagabi kung hindi ko pa hiningan yung customer ko ng twenty, wala, twenty na lang rin ang pera ko. Wala pa kami sweldo guys, ganon. So, tiyaga-tiyaga lang, hintay-hintay lang tayo. Yun na nga, sana ma-approve na yung kinukuha kong loan. Charis, para makabili tayo ng bagong cellphone and pang-vlog na, uh, ano ba yun? GoPro, basta mga pang-vlog na camera guys. Sana makabili tayo pag naka, nakuha na natin yung nilo-loan natin. So ayan, malapit na tayo sa tawiran ng uh, may signal light. So doon tayo maghihintay ng makatawid and mag-e-end tayo sa ating live pag nakatawid na tayo. So mamaya ulit guys. Mm. Nakakaloka guys, muntik na ako masagasaan. Ano na, walking na guys, walking, eh, signal ng pang-walk na. Tapos may isa pang sasakyan na tumakbo pa talaga umandar. Buti na lang kamo na ano lang ako, yung parang konti-konti na lang, parang isang ano lang, isang dangkal lang. Isang dangkal lang masagasaan ako. Napalingon agad ako na naloka ako sa mga ano, naloka ako sa mga tumingin sa akin. Kasi go na, go signal na ang pag, uh, pagtawid. Kaso lang itong driver, hindi ko alam kung ano nangyari sa kanya. Hindi niya ba nakita or hindi niya napansin or talagang dumiretso pa siya, humabol pa siya sa ano, sa pag, uh, pagtakbo ng sasakyan. So thanks God, hindi na hindi ako na disgrasya. Thank you Lord, hindi ako na disgrasya Lord. Pinotektahan niyo pa rin ako Lord. Thank you so much. And ayun na nga guys, nandito na tayo sa malapit sa salon namin. So uh, mag-end na lang po ako, mag-end na lang po ako sa aking live. Nabubulol na ulit. Nabubulol na tuloy ako. Whew! Kinabahan kasi ako guys, kinabahan ako ng sobra. Kinabahan ako super. So ayan, tawid muna tayo. So anyway guys, uh, dito na lang po tayo magtatapos sa aking vlog. Thank you so much. I love you all. Bye! Bye!